Yun mga kamaski, welcome back again to my channel guys, M V Maski B T V. So ngayon guys, nandito kami sa Haifa. So itong Haifa ay ito ay malapit na sa Israel. Hindi talaga malapit, isang part na ng Israel guys. So ito yung home port ng Rhapsody of the Seas. So ngayon, nandito ako sa open deck sa may uh, kung saan yung ating uh, life raft. Yeah? Kung saan yung ating life raft saka life boats doon sa kabilang side. So kung natandaan nyo yung vlog kong nakaraan, di ba? Nasa Limassol tayo. Ito ngayon ay iikot ko na naman kayo sa kabilang side para makita natin o makita ninyo o kaya sabay nating makita kasi nga ngayon lang ako lumabas banda rito sa open deck yung view ng Haifa. So ngayon, nasa terminal kami ng Haifa. Nakadock ngayon sa port ng Haifa. Alright guys, M V Maski. Ito na, ikot na tayo, tara. Yun guys, oh. Mayroong, uh, ito yung port ng, uh, yan yung port ng ano, ng uh, Haifa. So naka, may nakadock ditong maliit na barko. Hindi natin alam kung anong barko yan. May itim yung ano, o asul ba yan, yung uh, pintura. So ito naman yung view ng kabilang side. Ayan oh. Yan. So sabay tayo, ha. Ikot ko kayo guys. So so ito yung uh, ibang life raft ng uh, Rhapsody of the Seas guys, sa likod. Yun. So medyo mainit, maaraw guys. Ayan. So ang ganda oh, yung train nila oh, nasa gilid lang ng uh, port yung train oh. Oh. May uh, papuntang Cavite yan. <laughs> So ayun guys. So kung natandaan niyo yung mga typical ng ano, gaya ng Dubai, gaya ng uh, Abu Dhabi. Ayan, meron din sila dito, yung mga ganong tower oh. Meron din silang doong parang twin tower, pero ano, uh, building pala yun. Hindi natin alam kung ano yun. So uh, masarap sana lumabas dito, kaso nga lang walang time kasi ito yung home port namin. Right? So ayan. Dito tayo sa kabilang side. Medyo madilim na ako rito ah. So pupunta tayo sa kabilang side, tapos uh, madilim na ako ah. <laughs> Pupunta tayo sa kabilang side guys, tapos babalik tayo dito. So i-view ko na sa inyo na hindi ako kasama, magsasalita na lang tayo. I B C. Sasabihin ko na lang sa inyo kung ano yun. Pero totally, actually, hindi ko talaga alam yun. <laughs> Alright. Yan.
Oh, di ba? So, nandito tayo sa kabilang side kung saan yung master station number sixteen, kung saan tayo nag, uh, nag, uh, kumuha ng content nung nakaraan guys. So, ayun, ipakita ko na sa inyo yung kabilang view, yung harapan na view. So, ikutin na natin yung camera. So, mawawala na tayo sa eksena kasi i- iikot ko na yung camera.